Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Ayon po sa page ng Valenzuela City, narito ang inyong visual guide para sa valid senior citizens ID sa Valenzuela City. Maaari rin magtungo sa valid.valenzuela.gov.ph at inyo pong i-online ang verification system para makasiguro na valid ang inyong ginagamit na senior citizens ID sa mga establishmento. Para sa mga katanungan, makipag-ugnayan sa ating Office of the Senior Citizens Affairs sa 8352-1000 o local 1203 o bumisita sa kanilang tanggapan sa ground floor ng Valenzuela City Hall anumang araw mula Lunes hanggang Biyernes, 8 AM hanggang 5 PM. Ayon po dito, lahat po ng OSCA ID ay may lifetime validity. Kung ang design po ng ID ay kagaya ng nasa picture, hindi nyo na po kailangan itong palitan. At para naman sa mandatory renewal, ayun yung mga lumang ID na white design kagaya nito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!